Hello everyone! Kamusta mga kabayan? So shout out po sa ating commenter. Lalagay ko sa taas dyan. First impression ko sa mga Chinese dito, gawa nung, yun nga, parang nagka-phobia ako sa naranasan ko dun sa clinic na parang sinisigaw-sigawan kami na, hindi ko na lang i-mention yung clinic ha, kasi syempre hindi naman maganda na i-mention natin. Pero yung experience ko po talaga dun is hindi maganda. Parang nagka-phobia ako na, ha, Diyos ko, paano pagka ganito yung maging amo ko? So, yun, it turns into opposite naman. Thank God. Pagdating ko sa mga amo ko, hindi naman sila ganun. Kaya sabi ko, parang unang araw pa lang, gusto ko nang mag-back out dahil sa <laughs> na-experience ko. <laughs> Which is, na-realize ko, oh, hindi nga naman pala talaga lahat ganun. Kasi wala yan sa lahi. Nasa bawat, ano yan, bawat karakter ng tao. So, nag-comment dito si Sir, ano, babae ba to, lalaki? Intsik nga naman daw siya. Tapos, pero, ang naranasan naman niya sa kamag-anak niya, mga, ano, Bicolano ba yan? Sorry. Nakita ko lang saglit yung comment niya. Yun. Tapos, yun nga, kumbaga, kinakamag-anak lang siya, gawa nung kapag may kailangan na pera. Tapos, ang liit ng tingin sa kanila. Kaya kailangan lang okay. So, dahil nga daw Intsik sila, kaya minamaliit. Ewan ko kung bakit ganun. <laughs> Kasi, ewan ko, ganun pala yun. May iba pala na ganun ang trato pag Intsik. Ewan ko. <laughs> So, sa bagay, depende naman kasi yan sa tao kung paano magtrato ng kapwa-tao nila. So, sorry for that po, sir, kung ganun po yung naranasan ninyo sa mga naging kamag-anak nyo na kapwa namin Pinoy. And yun nga, hindi natin masabi na kahit kamag-anak natin, eh, alam nyo, makakapag-rely tayo sa ugali. Hindi po talaga. Kaya wala po yan sa lahi, kahit kamag-anak o kalahi natin yan o ano. Magdidepende po yan sa ugali talaga ng bawat isa. So, hindi na bago sa panahon ngayon guys, yung kakamag-anakin ka lang kapag may pera ka, tatratuhin kang tao kapag may pera ka. <laughs> So, sanay na tayo dyan. May kanya-kanya tayong mga ugali guys na kumbaga tinatago. Depende na yan kung paano tayo makitungo, sa kung paano din sila nagpapakita sa atin ng pakikitungo. Ganun. Kumbaga, kung anong pinapakita din kasi nila sa akin, yun lang din yung pinapakita kong ugali. Kasi syempre kung walang ginagawang masama sa'yo yung tao, bakit mo naman gagawa ng masama? Unless na lang talaga kung gusto mong maging masama, <laughs> di ba? Yun guys, mas okay yung piliin na lang natin na magpakumbaba kung kaya naman natin. Kasi mostly ngayon talaga sa mga ano, tao, kamag-anak, ituturing ka lang na tao kapag ka makikita nila na meron ka, may kumbaga may mapapakinabangan sila sa'yo. So, basic na lang yan ngayon talaga guys. Common na common na yan <laughs> ngayon sa panahon ngayon.
Ewan ko ba kung bakit. Sa naging sitwasyon ko dito ngayon, parang napakagaan ng pakiramdam ko. Feeling ko parang nasa ibang bahay lang ako. <laughs> Nasa ibang bahay, literal na nasa ibang bahay. Para kumbaga hindi ko feel talaga na sobrang layo ko sa family ko. Yun. So, thank God na napunta ako sa mga amo na kahit papaano okay yung pakitungo nila sa akin. And hopefully, hindi sila magbabago. So, yun lang po. Maraming salamat po sa comment nyo. And lalagay ko sa taas yung mga comment nyo para ma-shoutout ko kayo. So, thank you po sa mga nag-comment.